Ito na ang sitwasyon ng Marikina River after ng malakas na ulan na sunod-sunod. Nagmistulang dagat. Ganito na katindi yung uh, level ng tubig ngayon. Halos maburado na pala tong daanan niya, no? Dito papunta sa park.
Hey, Bonifacio, dito sa tulay. At dito po makikita nyo itong satwa ni Marikit. Umapaw na yung level ng tubig ngayon. Tingnan mo yung pathway dyan, no? Lubog na sa tubig. Ayan. So par mapapansin mo yung tubig dito, mabilis yung flow. Siyempre kasi nagkaroon ng kanyan dito, massive dredging. Maraming mga burak yung natanggal. Saka konti, patuloy yung burak dyan, parang maintenance na yun eh. Yan, tingnan mo yung satwa ni Marikit. Lubog yung kanya, oh, pa. Ganyan kataas yung level ng tubig ngayon. Pero mapapansin ko lang sa ako ngayon, wala masyadong mga basura, no? Pakaunti lang, oh, na nadadala. So kapag tuloy-tuloy pa yung ulan yan, tataas pa to. Pero sana hindi abutin, no? Kasi yung mga kadyang kabay, wala nang mga ano, inabutan na yung mga bahay nila dyan. Dati naabutan natin tong bagyo siguro. May naiwan na sasakyan, nako. Buti naabutan pa, tinulak na lang siya. Ay, kaya yung ibang masakyan dito, dito nakaparada sa may tulay para at least hindi sila abutin ng baha. Traffic ngayon dito sa tulay eh. Marami nakaparada ngayon dyan. Tara, punta naman tayo sa baba. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ng Marikina River. Ayan. Walang madaanan dito. Aakit ka talaga sa tulay. Patawid sa kabila. Grabe oh. Alam ko may daanan ng tubig yan dyan. Barado siguro, no? Hindi na nakakalabas. Grabe yung taas, oh.
So meron palang kon dito. Hagdan. Ganito pala sitwasyon dito sa ilalim. Eh, marami nangingisda ngayon, no? Daming huling labasan ng isda ngayon. Grabe, lubog, oh. Maraming isda pala pag ganito. Ayan, dami, oh. Yun, gumamit pa. Ah, dala. Tumataas ka to. Ito kasi daanan to dyan, eh. Ito, ito labasan ng tubig yan dyan. Yan ba yun? Yan si lubog, puro tubig to dito. So dito yung level ng tubig umabot sa sixteen. Taas din pala, no? So ganito pala, mga isda pala nandito ngayon malapit. Kaya marami ng kon namimingwit ngayon. Kaya nga ba yung level ng tubig sixteen, papuntang seventeen na. So pag ganyan pala, second alarm. Pag umabot ng eighteen, palampas, third alarm. Nawalo pala dito, may hito daw. Isda.
Ang to eighteen point five.
Kagabi eighteen point five.
Ng eighteen point five kagabi.
Lubog na dito yan.
Oh, lubog na. Ayun o, tingnan mo yung eighteen, ay, eighteen point five.
eighteen point five. Aso kwan pala, third alarm pala to kagabi.
Oo, nag-third alarm. No, no? Di, hanggang dito na yun, no? Oo, dito.
Bewang. Na, nandito ngayon sa malapitang isla, no?
Oo. Oo. Ah, ang dami nilang, mayroon nga nakahuli malaki kanina doon.
Mababaw lang pala dito. Noong eighteen point five, lubog to. Naghahakot na sila basura. Kasi pag natambakan ng putik to, tatagalan yan. Umabot talaga yung tubig dito.
Umabot yan, hanggang dito na siya. Ah, eighteen point two.
Hanggang dito pala yung tubig kagabi. Nahuling isda, oh. Ano yung nahuli isda, sir? Tilapia.
Oo, tilapia.
Ang dami, oh.
Puro tilapia naman ako eh.